Nakailang lakad na.
Ate, dapat dyan ako mauna.
Alay, alay, alay.
Eh, nakagarni nga tayo. Oo. Ate, may ka na nga ng bag ko. <laughs> Baka mahulog. Ate, may kasarado ng bag ko.
Hindi ko lang ah.
<laughs>
God.
Oo, nga din pala.
Kaya lang. Gusto naman sa bag ko.
Oh, wala na. O M G. Ito yung pinakahintay natin maligo. Uh, wait lang, wait lang. Saan tayo dadaan? Tabi ka muna, ha? Sige, ikaw muna. <laughs> Dog first. <laughs>
Dapat
Dog first. Ika ha? Ayun na, ayun na. Ayun na. Dadaan na kami dito sa putikan. And ayun, guys. Mama, ano na? Kaya mo pa? Ups, ups. Ay! Muntik na tayo dun. And, ayun, napagtagumpay natin isang set. Ikaw na, ikaw naman.
Hello guys. So nandito kami sa mga dito kami sa Linang. Tingnan mo ng daan, oh. Hello. Tingnan mo yung daan. Hmm.
O M G!
See? Pangit yung daan, guys.
Ate, baka mahulog ha. Ate, baka mahulog sa cellphone! Wait lang, wait lang. Kasi, kasi, nasa likod mo.
So guys.
Yan na, ito, tingnan, patingin mo siya.
Daan mo naman ako.
Yan na, isa tayo dito.
So mayo na yun.
Bakit? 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 Doon ka na. Tara na nga, bubulong. Ayan, nandito pa tayo. Oh, ayan, putek. <laughs> Nandito tayo ngayon. Tulak ko. <laughs>
Ikaw pa kaya.
Yan ang mahirap.
Ken.
Ayun, nandito kami.
Padaan tayo dyan.
Eh, dito na cellphone ko.
Ken, ha?
Hindi nadulas. Ha?
Iipon niyo po ulit. Iganan niyo po.
So yan yun guys, hindi kami makaalis dito sa trap. Then, yan, trap.
Dito natin ito na.
Ano yun?
Atras.
Ha? Ah, sige po.
Sige, yan. Sige, basakin niyo pa.
Tayo.
Hindi na kami nakaalis kasi sobrang putik.
Ate, oh. Nga lang, tutulungan ko.
Basura tayo.
Tanggalin mo muna kasi dyan yun.
Papaisip niyo pa ulit.
Kasi yan, oh.
Ah?
Dito kami ngayon. Oh, baka pa storage natin.
Kita mo ito. Dito, dito mo.
Ito po ako tutulak.
Ano dito, dito.
Baka po masama kita.
Kailangan ko yung Ha? Sasampay natin dito. Okay.
Kita.
Okay. Are, are, lagyan mo patuloy.
Ano may ba, amb, ano ambag mo dyan? <laughs>
Pasampahan.
Yeah, Kuya Jason, meron diri ka?
Eh, pwede mo, pwede pala paano lang, huwag na yung ano, yung bato. Pag dito naman, ma...
Ba't pa napapunta kayo dyan?
Lumig ko papunta ron.
Ate, baka full storage yung cellphone ko. Tignan mo.
Hindi yan. Hindi pa yan.
Tignan mo.
Mm.
Init. Stop mo muna. Una, ate.
Yan.
Ay, baka madulas ka, te.
Hindi yan. Ano nag-aaral? Wala ka tiwala sa akin.
Ay, mama naman. Oh, dulasan mo. <laughs> Wala, ang putik naman.
<laughs> Ba't ka kasi dito na? <laughs> Ba't ka kasi dyan? <laughs>
Tika, tika.
Ari na naman tayo mga eh above. Kawawa naman yung gulong. <laughs>
Ito. Tatalsik yan eh. Yo!
Utes! Ay.
Ang galing.
Sunod ka lang sa akin. Follow the leader.
Ano yung susunod sa iyo? Ano tayo?
Tayo.
Nagbibidyo eh.
Follow the leader.
Ano tayo, mama?
Bilis!
Abay, teka lang naman. Solo.
Pag yan, mabis ko yung akin naman. Kasi si mama, oh.
<laughs> Hawakan mo to.
<laughs> Para akong ulag ako gano'n eh. Bilis! Ang tagal mo, te. Uy, ano na? Saan ba sila dumaan?
<laughs>
<laughs> Sabi nga.
Hawakan mo to. Hawakan mo to.
Ako naman, ako man.
Ano?
Oh, gagayo lang. <laughs> Punta doon! Dito na kami kayo.
Aray na naman eh. Ano ba naman yun? Kung kanina ka pa nakauna, di sana eh.
Bilis! Ba't nandiyan ka?
Ate ka lang naman.
Eh, pwede naman din eh. Ayun. Makalampas na tayo dito. Sobrang
Anong level na to?
sampagsubok.
Level na.
Bilis! Oh.
Okay guys, ang hirap. My God.
Yan.
Nandito na tayo malapit sa tubigan. Ano ba to? Ang baho.
Ate, yung pa pantalon mo.
<laughs> Bakit ga?
Yung pantalon mo. Putik na. Bilisan mo na.
Eh, huwag kang kusapin.
May tae na.
Ah, may tae na tayo din eh. Okay, nandito na tayo sa ano. <laughs> May tae. Wala, wala na sila.
Bilisan mo. Tagal mo eh. Ay!
Pero pala, iniwan ko na dun yung aking bag. Diyos ko po, ang hirap.
Ay, nako. So, yun guys, nandito na tayo. Malapit na.
Malapit na. Ay, excuse me.
Kita-kita yung putik yun.
Okay? Malapit na tayo, guys. Kasi ako namamagod na. Naririnig ko na siya. Naririnig ko na. Yo, naririnig ko na. Ano kaya yun, guys?
Yan, okay na. Ay, sino mo cold storage na yun?
Whew. Hindi pa, oh. Oh. My God. So pathetic. Charis.
Ay!
Ang hirap ng daan.
Ay, naku.
Aray ko naman. Ang sakit sa paa. Diyos ko
Yan. So, syempre, dito po ate. Ate, dito ka muna. Next, mga kaibigan, tawagin natin si Mabel Pineda.
Yan, tapos na tayo, guys.
Okay!
Dito na tayo.
Oh my God! Uy!
Pati yun.
Success!
Dito na. Ano?
Bye-bye!
Bye-bye.